Okay mga paps. Paps, ask ko lang, nalilito kasi ako Paps, natapos ko yung cadetship program ng isa sa malaking company. Pag bumalik ako ng may O I C license, matic third officer agad pagsampa. Wow. Pero Paps, hahawakan nila ako ng five years kaysa mag-apply ako sa ibang company at malaki din ang offer. Malaking company, pagbalik mo na may O I C license, third officer ka na agad. Ayaw mo pa nun? Kaso hahawakan ka nila for five years kaya gusto mong lumipat. Ang tanong ko lang, sigurado ka ba na kapag lumipat ka sa ibang company, third officer ka na agad? Kasi sayang. Ibihira yung paglipat mo ng company, papaaktuin ka agad na opisyal. Pero posible yun. Usually, papasakayin ka muna nila ng isang ratings bago ka ma-promote as third officer. Pero, depende pa yon sa performance mo at recommendation mo. Pero I advise na kung gusto mo talagang lumipat, magpa-promote ka muna dyan kahit isang beses lang na kontrata. Pagbaba mo ng barko, tsaka ka lumipat. Nasa iyo naman yung papeles mo, di ba? Pero make sure mo lang na kung aalis ka, wala kang utang sa company. Siguro utang na loob meron. Sender, desisyon mo pa din yan. Ikaw ang nakakaalam sa kakayahan mo.